Being the father of the Chief P N P, it hurts me really uh, pag tayo ay nababastos sa Kongreso or sa in any other hearing.
Kumakalat ngayon ang isang text message mula sa concerned P N P personnel. Pinupuna ang tila pagtatanggal ng dangal sa mga pulis na humaharap sa mga pagdinig. Nakasaad sa mensahe na hindi lamang naman anila pulis ang nababastos, kundi ang buong P N P organization. Hindi rin umano masama kung ipakulong, alisin sa serbisyo at tanggalan ng benepisyo ang sinumang mapatutunayang nagkasala. Ngunit sana naman anila ay wag namang alisan ng dangal ang mga ito. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, bagamat nasasaktan siya sa mga nangyayari, hindi naman niya aniya maaaring utusan o diktahan ang mga mambabatas sa dapat nitong gawin.
Now, with regards sa nababastos tayo, talagang nasasaktan din ako as the fa- father of the chief, uh, the P N P. Uh, kung pwede nga lang maiwasan to or pwedeng uh, mag, uh, kumbaga, makumbinsi ang ating senators to treat us the other way. But, you know, uh, they are a separate branch. Uh, we cannot impose upon them.
Naniniwala din si Chief P N P sa intensyon ng mga ito sa bawat pagdinig.
I do believe in the wisdom of, of uh, the Congress and the legislative body, yung uh, ating mga senators. I believe in their wisdom. Uh, I believe in their intentions. Uh, now, with regards sa nababastos tayo, talagang nasasaktan din ako as the fa- father of the chief, uh, the P N P.
Panawagan ni General Acorda sa mga pulis, maging profesional at ipakita sa mga mambabatas na dapat din silang igalang.
We cannot impose upon them. And also, we cannot impose uh, respect. Respect is something that we need, we need to earn. That's why uh, dapat ang mga kapulisan magkaisa, uh, we have to show to our legislators that uh, we deserve their respect. And we can only do that by doing things the proper way, by doing things uh, in the professional way, way, by following the rule of law.
Hinihingian pa namin ng reaksyon ng ilang senador at mambabatas kaugnay sa isyong ito. Sunod-sunod ang naging pagharap ng mga pulis sa mga pagdinig sa Senado at Kongreso nitong mga nagdaang araw. Bunsod na rin sa mga isyu ng operasyon ng ilegal na droga at pagpaslang kay Jemboy Baltazar. Leia Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.